Magandang araw! Magkakaroon tayo ng pagsasanay ngayon tungkol sa pang-uri at uri ng pang-uri. Ang paliwanag tungkol sa paksang ito ay nasa hiwalay na video. May sampung pangungusap akong inihanda para sa pagsasanay na ito. Sabihin kung ang uri ng pang-uring nakasalungguhit ay panlarawan, pamilang, o pantangi. Kung ito ay pang-uring pamilang, sabihin din ang uri nito. Pagkabasa ko ng isang pangungusap, i-pause muna ang video na ito upang mapag-isipan ang sagot. Kapag handa ka nang malaman ang sagot, i-play na ito muli para dito. Bilang isa, ang mapagkumbabang bata ay humingi ng tawad sa kanyang kamag-aral. Ito ay pang-uring panlarawan. Ito ay naglalarawan ng katangian ng bata. Bilang dalawa, nakatagpo ako ng tapat na kaibigan sa paaralan. Ito ay pang-uring panlarawan din. Naglalarawan ito ng katangian ng kaibigan. Bilang tatlo, ikatlo ako sa nagbasa ng bahagi ng kwento kanina. Ito ay pang-uring pamilang na panunuran. Naglalarawan ito kung pang-ilan ang taong nagbasa. Bilang apat, ang unang tulang aking nilikha ay tungkol sa kapatid ko. Ito ang pang-uring pamilang na panunuran din. Naglalarawan ito kung pang-ilan ang tula. Bilang lima, dalawa ang kaibigang kasama ko sa panonood ng palabas sa teatro. Ito ay pang-uring pamilang na patakaran. Naglalarawan ito ng basal na bilang ng kaibigan. Bilang anim, ang dalawang katlo ng pizza ay ibinigay niya sa kapatid niya.
Ito ay pang-uring pamilang na pamahagi. Naglalarawan ito ng bahagi o fraksyon ng pizza. Bilang pito. Masarap magluto ang aking ina ng pansit malabon. Ito ay pang-uring pantangi. Ito ay pantanging naglalarawan sa pangalang pambalana, ang pansit. Bilang walo. Bawal sa akin ang pagkaing maaanghang. Ito ay pang-uring panlarawan. Ito ay naglalarawan sa lasa ng pagkain. Bilang siyam. Kabisado niya ang mga hakbang sa sayaw Igorot. Ito ay pang-uring pantangi. Pantangi ito na naglalarawan sa pangalang pambalana, ang sayaw. Bilang sampu. Mga paring Kastila, sina Mariano Gomez, Jose Burgos, at Jacinto Zamora. Ito ay pang-uring pantangi. Pantangi ito na naglalarawan sa pangalang pambalana, ang pari. Narito ang pinagkunan ko ng disenyo para sa video na ito. Salamat!